Hello, what's up? This is Rain Manguera and this is Awkward Pinoy. Random vlog to actually, random vlog. Kagigising ko lang actually. Nagkakape ako ngayon sa thank you po sa mga nagpapadala ng kape. <laughs> This video is sponsored by my wife. <laughs> Kape po tayo. So, ayun nga. The topic for today, punta tayo rito sa screen ko, no? So, curiosity lang kasi ang baba kasi ng views ng Awkward Pinoy channel. Well, understood naman kasi maliit lang naman ang channel ng Awkward Pinoy. Just in case hindi nyo napapansin, <laughs> sa mga hindi nakakapansin. Just in case na hindi nyo napapansin, ang Awkward Pinoy ay meron lamang 1,700 subscribers. At ang average na views namin ay 70, 60, 80, 382. Okay lang yan. Hindi ko naman minamadali. Pero syempre, nakakalungkot in a way, di ba? So, balik tayo dun sa topic. So, I search. Kasi last I did this na nag-check ako ng CPM. Click per mil, ibig po sabihin ng CPM sa YouTube. Ha? Click per mil. Parang magkano ang binabayad ni YouTube per 1,000 views per country. Okay? Per country. 1,000 views per country. So magkakaiba po kasi yan. So sa Pilipinas po kasi isa sa mga pinakamababa po na bayad ni YouTube. Yeah. Around $1 to $2 lang yata per 1,000 views. $1 to $2 lang. So 50 pesos to 100 pesos per 1,000 views. 1,000 views. Gaano kahirap yun? Look, tingnan nyo yung channel. 78 views, 60 views, 80 views. So, <laughs> tatlong videos pero halos wala namang ano, walang <laughs> $1. So that's a reality. Okay lang yan. Walang problema. Kasi hindi naman yan ang pinaka ano namin. Parang katuwaan na namin yan. And if kikita, thank you po kay Bathala. Pero kung hindi kikita, nag-enjoy pa rin naman kami. Look, mukha bang hindi kayo mag-enjoy dyan? Punta ako ng Vigan, Enchanted Kingdom si Akong, para Cavinti kaming tatlo, ni Alex, Antipolo, Wind Farm yung mag-asawa, ako mag-e-bike, blah blah blah. So, kumain ako dito. So yeah, we are enjoying at the same time na ginagawa namin to. So, okay lang yan. Parang ang Awkward Pinoy is more like diary namin online. Just in case na, alam mo na, pag matanda na kami, which is matanda na nga kami, eh balang araw makakita kami. Pero balik tayo sa topic. How much YouTube pay per country? So I check, ito, pinili muna natin syempre yung pinakaunang, updated po ito, April 25, 2023, ang pinakaunang na-recommend mismo ni Google. So baka yun yung trusted niya. So inuna niya i-recommend yun. So diretso na tayo agad sa and CPM muna. CPM stands for cost per mille. Hindi pala click per mille, mali pala ako. <laughs> Sorry. Correction. It's cost per mille. So Parang yung halaga per 1,000. Yung mali nga ano, click per mil, tapos sinabi ko, magkano ang halaga per 1,000. So, click ang layo. Cost nga yun. Cost per mil, sorry. My bad, my bad. Tao lang. So, $2 CPM, blah, blah, blah. Ito yung sa Pilipinas, something like that. Pero, RPM naman, revenue per mil. Metric used by YouTube to calculate the estimated revenue earned by a content creator for every 1,000 views on their video. So, CPM and RPM almost similar lang din by base. Huwag na natin anuin natin yung ano nila, yung logical na term. Kasi mas alam ko mas interesado kayo sa, eto na, per country. So, alphabetical po ito actually. So, hindi naman pala tayo nasa ano. Hindi, alphabetical ito eh. So, Afghanistan. So, basically, ito yung mga rates. Iwan ko yung link sa video description just in case na curious lang naman po kayo. But, ito ah. Diretso na tayo sa Pilipinas. Letter P. Just so you know. Yan, P. So, swerte rito, alam nyo, swerte rito yung mga nakatira abroad, like sa UK. Yeah, UK, United States. Kasi sila yung matataas. Nung 2020 yata, last I checked, ang pinaka-highest is Hong Kong. Nasa $44 yata per 1,000 views. Yeah, pagka may viewers ka na Hong Kong, na nakatira sa Hong Kong, or may IP address ng Hong Kong, $44 views. So, try natin ito. Sa top 10 countries, ito ah, currently, ang pinakamataas is Australia, $37. So, wala na dito yung Hong Kong kung mapapansin niyo. Hindi ko alam kung bakit nawala si Hong Kong. But, at the time, chinek ko siya is Hong Kong. That's 2020. 2023 na ngayon. So, 3 years after, Australia na po ang pinakamataas ang rate per 1,000 views. United States, pangatlo. So, kung may mga viewers kayo na 1,000 views. Kaya, ang laking bagay po kung English yung content nyo. English spoken kayo or at least English, may subtitle kayo kahit paano. At pwedeng manood sa inyo yung mga taga Australia, United States, Canada. Hindi ko alam kung English din ng New Zealand, but I assume marunong sila mag-English. UK, yeah, ito yung tinutukoy ko. So if may mga ano kayo, may mga kamag-anak kayo o tropa na taga doon, big deal po. Ang laki po ng ano nila per thousand views, tapos makakahakot sila ng mga Pinoy doon, mga OFW na pwede mong maengganyo manood sa'yo. Ang laki po ng bagay na yon. So yeah, sadly sa Pilipinas kasi is 2.08 per 1,000 views. Hindi po yan ano ha, hindi po yan exact math. Yan po ay usually estimation lang kasi meron pa pong kana, natuklasan ko to along the way. Hindi ko exactly alam ang tawag or terminology sa ganon. But ang sabi doon kasi is hindi naka-fix yung rate na yan na $2. That's an average. Pwedeng tumaas yan, pwedeng bumaba. Depende pa po sa topic. Okay? Kasi minsan, nagkakaroon daw pa yan ng auction yata yung mga advertisers. Yung mga nagbabayad kay YouTube para magpa-advertise, magpalagay ng ads sa videos na namin.
Hindi kasi lahat is inaaprobahan ni YouTube para, kunwari lang, si Petron, yung gasolinahan, gusto mag ano sa video namin. Kunwari lang ha, sa video namin. Kung wala siyang karibal or wala siyang kasabay, siya lang nakapili sa amin, good yun. Okay? Hindi ko exact kung totoo to, pero yun ang nabasa ko before. Meron pang auction na tinatawag yan. Pagka sobrang dami, sobrang in demand ng topic na binigay mo sa video mo, pwede kang pagkaguluhan ng mga advertisers. Gusto nila sa video mo sila magpapakita. So kung napakarami nila, so pataasan pa yata yan ng willing na ibayad kay YouTube. And kapag ka gano'n, mas mataas ang bayad sa'yo. Kasi mas mataas yung binayad nila. Yun ay kung maraming in demand dun sa topic na napili mo. So that is why, sa tingin ko, topic is napakalaking bagay. Okay? And also, katulad yan, si Petron, medyo bagay siya sa channel ko kasi travel ako. So, possible na pwede ko siyang i-connect kasi gumagamit kami ng mga sasakyan, nag-feature kami ng mga sasakyan kahit paano rito sa channel. So, niche-based din. Hindi naman porket pagkain yung ano mo, si Petron magpapaano sa'yo nung parang masyadong, unless na lang kung travel vlog, ano, so pwede yun pagkain, no, si Petron. Pero awkward eh, kung mostly pagkain lang talaga, parang ang awkward naman na si Petron mag-advertise sa ano mo. So, niche-based pa yon. Sa ibang story pa yon. So, mas magulo. Parang pinapagulo ko lang lalo, ano. But, eto nga, just in case na gusto nyo yung list, may mga tropa kayo or pwede kayo mag-ano, is pwede nyo checkin ito and you'll see para may idea kayo kung magkano ang willing ibayad ni YouTube per country na nanonood sa'yo. Okay lang po yun kahit taga Pilipinas ka, actually. Basta may mga bansa, ibang bansa, taga ibang bansa na willing manood sa'yo. So, the best talaga na content, most of the time, as in like most of the time is English kasi yun yung parang regular talaga na maraming nanonood. Siguro, yun, papasok ka agad. Basically, pasok ka agad. Kapag English spoken ka, malaki ang possibility na manood sa'yo sa Australia, United States, Canada, United Kingdom. Yun, the rest, hindi ko alam kung nag-English din to mga to, but I'm pretty sure marunong naman sila mag-English. But hindi ko sure kung hanap nila is mga English content din. But of course, para mas universal nga naman, mas marami kang makater na mga audiences, go for an English spoken content. If not, kung kaya mo naman, marunong ka naman, gumawa ka na lang ng subtitle sa baba. Yeah, in English. Para kahit paano, naiintindihan ka pa rin. Yun. So, hanggang doon na lang. Hindi ko alam kung saan papunta tong vlog na to. But, out of curiosity lang din kasi habang nagkakape ako, so I thought maybe itong ginagawa ko for today is baka maging informative, but turns out lalong nakagulo. But here's an idea na lang din. Itong link, iwan ko sa video description just in case na curious pa rin kayo. If not, thank you sa panonood. Have a great day or have a great weekend. I'm out. Ray Manguera. Kotman. Kotman nga pala ako dito. Yeah. Yeah.